Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang uh, umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta na? Naway uh, nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw na ito, tayo ay makararanas ng iba't ibang uri ng uh, pagpapala. Kabilang rito ay pagpapalang spiritual sapagkat tayo ay muling uh, dudulog sa salita ng Diyos. Alam mo, hindi tayo ligtas sa mga hamon ng buhay na maaaring pahintulot ng ating Panginoon, anuman ang kanyang uh, dahilan. Kung sa mga sandaling ito ay uh, mayroon ka pinagdaraan ng uh, pagsubok at hindi maganda ang iyong nararanasan, mamaya kaibigan, sa larangan ng pananalangin ay maihahayag mo naman anuman ang iyong damdamin. Yung mga bagay na minimithi mo, ilalatag natin yan sa ating Panginoon. Higit sa lahat, mag-aalay tayo ng pasasalamat. Bago natin gawin ang mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, kapupulutan natin ang aral, ang salita ng Diyos. Kaya't halika, samahan mo ako rito muli sa ating programang Hardin ng Panalangin. Sa araw na ito ay tutunghayan po natin ang isang napakagandang uh, paksa patungkol sa changeless Christ. Ang ating Panginoon ay hindi nagbabago. Titignan natin kung ano ang paalala sa aklat ng Hebreo. Ngunit bago natin natunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa mga sandaling ito'y makadudulog kami sa inyong banal na salita. Sa marami pong kapamaraanan, O Diyos, tanging hangad namin, pagpalain mo kami. Mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan at ngayon pa lamang sa lahat po ng aming mararanasan, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Changeless Christ, ito po ang tema sa ating uh, pag-aaral sa araw na ito. Ano ba ang sinasabi ng hindi kilalang uh, may akda ng aklat ng Hebreo patungkol sa isang katangian ng ating Panginoon at papaano natin ito ay iaangkop sa ating uh, buhay, sa ating mga nararanasan? Paano natin iaangkop ang katangiang ito ng ating Panginoon? Tayo ay patuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos at alam mo kaibigan, lumilipas ang mga araw at uh, taon. At uh, kung iisipin natin ay marami ang nangyari at marami pa ang mangyayari sa sanlibutan, maging sa buhay ng bawat tao. Anuman, kaibigan, itong tandaan natin, ano, anuman ang mga pagbabago o pangyayari, patuloy nating mararanasan ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Maging sa kabila ng mga hamon at uh, pagsubok, mararanasan natin ang presensya ng ating uh, Panginoon. Ano ang kasiguruhan na tayo ay makararanas ng kapahingahan sa kabila ng pagkabalisa o anumang pangamba? Ano ang paalala mula sa salita ng Diyos patungkol sa pangako at katangian ng ating Panginoon? Isang talata lamang ang ating pag-aaralan. At alam niyo po, ito pong talatang ito. Ito po ang uh, aking napaka-paboritong uh, talata dito sa Biblia. And I would just like to share it with you. Hebrews thirteen verse eight. Ito po ang ating pag-aaralan sa araw na ito. Ganito ang ating mababasa sa aklat ng Hebreo, Kabanata labing tatlo, talata walo. At siguro by heart, alam niyo na rin ito. Ito po ang aking, uh, marami po akong favorite uh, verses sa Biblia. Ngunit ito po ang napakagandang uh, pinanananganan ko, no? Pinanghahawakan ko uh, sa aking buhay. Sabi rito sa verse eight, hindi nagbabago si Kristo. Kung sino siya noon, ganoon din siya ngayon at sa habang panahon. Sa wikang Ingles, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Sa ibang translation, yung forever, tomorrow. Alam mo kaibigan, ang talatang ito, itong verse eight, ito ay bahagi ng buong Kabanata labing tatlo patungkol sa paglilingkod sa ating Panginoon. Yung uh, asal, no, conduct and service. At dito sa kabanatang ito ay uh, inilalarawan ang isang katangian at katotohanan patungkol kay Kristo. Wika nga, kailanman hindi siya magbabago. Changeless Christ. At pagka binasa mo yung Malachi chapter three, no, makikita natin doon, no, ganito rin yung kapahayagan, no, yung uh, the immutability, the unchanging God that we have. Hindi siya mabag- magbabago.
Ako si Yahweh, sabi dito sa Malachi, no? Pag binasa mo yung chapter three verse six, no? Ako si Yahweh at hindi ako nagbabago, kaya nga may pag-asa pa kayo, kayong mga inapo ni Jacob. Yun yung second uh, portion ng uh, Malachi chapter three verse six. Ngunit napakaganda ng paglalarawan sa ating Panginoon, hindi siya magbabago. Alam mo, ang katangiang ito, kaibigan, alam mo, pagka pinag-aralan mo itong Hebrews thirteen uh, verse eight, no, maging yung Malachi three six, ito ay may pakahulugan na pangmatagalan. Ang katangian ng Diyos ay pangmatagalan. Ang layo ng Diyos ay mananatili. His purposes, ika nga, no, they remain constant. At alam ko, alam niyo po, madalas ko po sinasabi sa inyo, no, na yung ginagawa ng ating Panginoon is synonymous with this uh, character. Patuloy ang panawagan ng Diyos. Hindi siya nagbabago, no? Patuloy pa rin ang kanyang panawagan ng pagsisisi at pag-aalay ng kapatawaran. Napakaganda. Hindi nagbabago ang ating Panginoon. Magbabago ang lahat, ngunit ang ating Diyos ay hindi. Sa mga unang talata dito sa Aklat ng Hebreo, no, itong uh, chapter thirteen, pag binasa mo, panawagan ng di kilalang may akda ay ang panghihikayat na tayo ay magpatuloy ng pagpapahayag ng pag-ibig sa kapwa. Ito yung kanyang encouragement. Higit lalo sa mga kapwa mananampalataya. May panghihikayat na igalang ang pag-aasawa. Yung mga unang uh, verses, no, yung uh, verses one to seven, na igalang ang pag-aasawa at huwag makikiayon sa kalakaran ng sanlibutan, na itigil natin ang gawaing masama. Isa sa mga paalala dito sa kabanatang ito ay ating nang natunghayan at ito ay patungkol sa katangian ng Diyos. Hindi siya magbabago. Kung susuriin natin itong talatang ito, itong verse eight, alam mo kaibigan, may uh, pangako, may kapahingahan at pangako tayong makikita rito sa nag-iisang talatang ito. Sa isang nababalisa o siya na patuloy sa kasalanan, may panawagan ng pagsisisi, may kasiguruhan ng kapatawaran. Ito yung sinasabi natin dito, no? Ang buhay natin, kaibigan, ay may hangganan. Piliin mo mang maging makadiyos o hindi, ngunit sa Diyos, ang kanyang katangian, ang kanyang salita ay hindi magbabago. Nag-aalay ng kaalaman, nagkakaloob ng karunungan, nagpapahayag ng kapahingahan, nagkakaloob ng kapayapaan, higit sa lahat, nagbibigay ng kasiguruhan anuman ang kanyang ipangako. Napakaganda, no? Pagka ipinag-aralan mo to, no, nag-aalay ng kaalaman, nagbibigay na o nagkakaloob ng karunungan, nagpapahayag ng kapahingahan. Itong ginagawa ng Diyos sa ating buhay, tayo ay makakaasa na ang mga katangiang ito hindi magbabago. Ang kanyang pakikitungo sa atin hindi magbabago. Pagpapalang laan sa kanyang takdang panahon sa mga sumusunod at puot at galit sa mga taong patuloy sa gawaing masawa, masama. Kung sa Panginoon, kaibigan natin, ilalagak ang lahat, makaaasa tayo ng pag-asa at tagumpay sa anumang pakikibaka natin. Patuloy tayong makararanas ng mga pagpapala. Maaring may kabiguan tayong mararanasan sa anumang kadahilanan, ngunit may pag-asa ng buhay. Maari nating ipagkatiwala sa Diyos ang lahat sa atin sapagkat hindi siya magbabago sa kanyang pakikitungo sa atin. Tinutupad ng Diyos ang lahat ng kanyang pangako at anuman ang ating haharapin sa mga darating na araw, mananatili ang kanyang katapatan sa atin. Kaibigan, katapatan rin ang nais ng Diyos na ipagkaloob natin sa Kanya. Tayo ay hinihikayat na magbago ang ating pananaw. May encouragement. Magbago tayo ng pananaw, magbago tayo ng damdamin, tungo sa mga bagay na makadiyos. Piliin natin ang mga bagay na magbibigay kaluguran sa ating Panginoon. Alam mo kaibigan, ang katangian ni Kristo ay kasiguruhan ng, na ating mapanghahawakan bilang batayan ng anumang pangamba natin, at ito ay batayan rin ng ating pagsamba sa nag-iisa at tunay na Diyos. Ang ating mga nararanasan at eh, pinapakita ni Kristo ay patuloy niyang gagawin sa atin. Magbago ka man o hindi, ngunit may panawagan ng pagbabago. Ang Diyos ay hindi magbabago. Ang panghihikayat, kaibigan, kung nais mo na ikaw ay pagpalain ng Diyos, iwaksi natin yung mga bagay na kinamumuhian ng ating Panginoon at magpakita tayo ng kadalisayan sa ating pamumuhay. Ang Diyos ay walang hangganan. Ang kanyang katangian ay hindi magbabago. Kaibigan, hindi rin magbabago ang kanyang pananaw sa kasalanan. Bagaman ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig, siya ay matuwid at kinamumuhian ng kasalanan, tayo ay magbago. Ito ang ating dapat uh, sundin. Umiwas sa kasalanan at bigyan natin ng kaluguran ng ating Panginoong Diyos sa ating buhay. Bakit? Sapagkat kaibigan, dito nakasalalay ang ating mga pagpapala. Magbabago o mababago ang lahat, si Kristo ay mananatili.
Halina't makiisa at makibahagi sa ating pagdulog sa Diyos para sa ating minamahal na bansang Pilipinas.
Ito po ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali. Inaanyayahan kita na samahan ako sa pananalangin para sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Banal naming Diyos, aming Panginoon na makapangyarihan sa lahat, Ikaw na hari ng mga hari, nagpapasalamat po kami dahilan sa mabilis na canvassing at proclamation ng Presidente at Vice-Presidente. Salamat dakilang Diyos sa pagiging magnanimous in victory ng aming nahalal na bagong Pangulo, si Presidente Ferdinand Marcos Junior at gayon din ang aming Vice President, si Vice President Sara Duterte. At gayon din po sa pagiging graceful in defeat ni na V P Leni at uh, gayon din si Senator uh, Sotto, sapagkat sila ay nag-concede at tinanggap ang uh, pasya ng mga mamamayan. Panginoon, nawa ito ang maging pasimula ng katuparan ng unity na mensahe ni Presidente Marcos Junior sa panahon ng kanyang kampanya. At nawa dakilang Diyos, ito pong pagkakaisang ito ay masalig sa katotohanan at sa katarungan, truth and justice, na siya lamang tunay na pagkakaisa na talagang hahantong sa kaunlaran. Panginoon, isugo mo ang iyong banal na espiritu sa aming bagong presidente. Bigyan mo siya ng anointing sa pagtatalaga niya ng mga members ng kanyang cabinet at ng iba pang masiselang posisyon sa gobyerno upang kanyang mapili yung pinakamabuti, yung pinakamagaling, yung walang bahid korupsyon, yung walang nilabag na anumang batas, lalong-lalo na ang human rights violations. Panginoon, nawa ang kanyang maging pangunahing uh, kwalifikasyon ay hindi lamang yung pagiging loyal sa kanya, kundi yung pagiging assets at meron talagang magagawa para sa kapakanan ng aming bansa. Panginoon, gayon din po ang aming dalangin para sa iba't ibang mga posisyon ng mga nagwaging mga kandidato. Nawa, Panginoon, ang mga ito'y magkaisa na isulong ang interes ng bayan at hindi ang interes ng mga sarili. Dakilang Diyos, sa harap po ng paghahanda namin para isang, sa isang bagong administrasyon, dalangin ko rin, Panginoon, na hadlangan ninyo ang pagdating dito sa aming bansa ng bagong variant nitong uh, uh, Omega virus. Panginoon, gayon din po ang kinatatakutang uh, monkeypox. Panginoon, nawa ay hindi na po magkaroon ng pagtaas sa COVID nineteen cases at hindi na po kami maapektuhan nitong monkeypox at iba pa pong mga karamdaman at iba pa pong mga kalamidad na tulad ng malalakas na mga bagyo. Panginoon, tulungan niyo po kami na tunay kaming makabangon, lalo-lalo na ang aming ekonomiya, na ang aming mga kababayan na lubhang nahihirapan ay makabangon sa kanilang kalagayan. Dakilang Diyos, tulungan niyo po ang bawat mamamayang Pilipino na makapag-contribute sa pagkakaisa ng aming bansa, makapag-contribute sa kaunlaran ng aming bansa. At turuan mo po kami kung papaano tunay na magmamahal sa aming bansa. Panginoon, kami po ay umaasa na kami ay makakabangon sa lahat ng krisis na aming kinakaharap, sapagkat ikaw pa rin ang Panginoon ng bansang ito at kami naniniwalang hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.
Patuloy po tayo ngayong araw ng Lunes sa ating programa at bahagi po nito ay ang pagdulog muli sa ating Panginoon para sa kahilingan ng kagalingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Ama namin sa langit, marami pong salamat at sa mga sandaling ito'y makadudulog kaming muli sa iyo upang makapamagitan para po sa kahilingan ng kagalingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway, ipagkaloob mo ayon sa inyong layon at panahon ang aming pong mga ihahaing karaingan ng mga kapatirang ito. Para po sa mga sumusunod na kapatid tulad ni Kapatid Ray, meron po siyang vertigo, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Ganon din po kay Kapatid Claire, hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan, ngunit nananalangin siya ng kagalingan. Spiritual healing naman po, ito po ang pananalangin ni Kapatid Leonie. Si Kapatid Jing naman po ay dumudulog sa inyo na naway maging normal na po ang kanyang blood pressure at maging ang kanyang sugar level at uh, humihiling po siya ng kagalingan at kalakasan sa kanyang kalagayan. Financial provision naman po ang idinudulog sa inyo ni Kapatid Emmy. Para po kay Kapatid Ruel, provision as well as protection.
Para po kay Kapatid Felicidad, maging kay Kapatid Connie, ang kanila pong pamamagitan ay proteksyon sa kani-kanilang sambahayan. At para po kay Kapatid Enida, spiritual growth at maayos na kalusugan as well as guidance. Panginoon, sa aming pong mga inihaing ang tugon ayon lamang sa inyong layon at panahon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang paalala pa rin para sa atin, no, yung ating tinunghayan. At dito na, nakita natin sa ating pag-aaral yung uh, katangian ng ating Panginoon Diyos na hindi siya magbabago. Magbabago ang lahat, magbabago ang ating damdamin, ngunit ang Diyos hindi magbabago. Patuloy nating mararanasan ang kanyang pag-ibig sa ating buhay. Kaya sa ating buhay, kaibigan, piliin natin ang matuwid na landas. Bigyan natin kaluguran ng ating Panginoon. Kung nais natin na tayo ay kanyang pagpapain, pagpalain higit sa lahat sa buhay uh, spiritual. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa aming natutuhan sa araw nito. Napakagandang panghawakan, Panginoon Diyos, ang katangian mong ito at ito rin ang ginagawa mo sa aming buhay. Hindi ka magbabago. Kami po ay magbabago at uh, nandiyan ka, Panginoon Diyos. Patuloy ang paanyaya ng panunumbalik. Tulungan mo kami, Panginoon Diyos, at higit sa lahat, sa mga bagay na namamagitan sa aming pong pani- paninilbihan at pagsamba sa inyo, humingi po kami ng tawad. Patawarin mo kami sa aming kasalanan. Bigyan mo kami ng pangunawa, bigyan mo kami ng katatagan sa lahat ng aming nararanasan. At ito ang ipagkakaloob mo sa amin. Alam ko, Panginoon, hindi kami mabibigo. Ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang paalala. Kahit bukas, inaanyayahan kita, samahan mo ako muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
Pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig.
Ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.